Madali lang to. Tara, gawin natin. Let's go. Diretso na agad tayo sa CapCut. Gumawa lang ako ng isang video dyan, mga lods. Focus muna tayo sa pagbaba ng box ng mukhang taong yan. Tap natin yung split. Then, abante tayo sa paglipat niya ng mukhang taong yan sa kabilang part. Tap uli natin yung split dyan, dyan banda. Basta itapat nyo lang yung playhead, saka nyo itap yung split. Then, tap natin yung nasa gitna. Tapos, piliin natin yung delete. Hindi na natin kailangan yan. Ngayon, may dalawang video na tayo na nahati. Then, tap natin yung nasa unahan. Dahil ibababa natin yan gamit ang overlay. Hanapin natin yung overlay, tap natin. Then, focus pa rin tayo dyan sa ibinaba natin. Make sure nyo lang, mga lods, na nakatap tayo dyan. Tapos, focus kayo sa baba. Hanapin natin yung mask. Tap natin yung mask. Tapos, piliin natin yung rectangle. Tapos, itapat natin dyan sa kabilang side ng mukhang taong yan. Then, kita nyo yung arrow sa baba. Galawin lang natin para medyo mag-blurred. Then, saka natin iayos. Click lang natin yung arrow sa taas. Then, tap natin yung invert. Yan, lumabas na yung isang mukhang tao. Tapos, yung rectangle, paliitin natin. Saka natin ilagay sa baba ng karton. Kapag goods na, focus kayo sa pag-angat niya ng box. Sa pag-angat niya ng box, tigil tayo, lagyan natin ng keyframe yan o diamond. Then, abante konti. Kapag nagputi na yung diamond, saka natin galawin yung rectangle na inilagay natin. Tapat lang natin doon sa nakaangat na box. Then, abante uli konti. Same process ulit tayo, mga lods, iangat na natin yung rectangle hanggang sa mabuo na natin yung mukhang taong yan. Then, stay lang tayo dyan. Balik tayo. Tapos, tap natin yung split. Hindi pa tayo tapos dyan. Balik ulit tayo sa mask. Then, piliin natin yung horizontal. Then, yung yellow line, ipatayo natin. Lagay natin sa 90 degrees. Gitna lang natin sa pagitan ng dalawang mukhang taong yan. Kapag goods na, abante ulit tayo. Punta tayo sa dulo niyan. Focus ulit tayo sa pagbalik niya ng box. Focus tayo sa box. Yung bago tumama sa nilagay nating horizontal. Tapat uli natin yung playhead habang nasa ulo pa ng mukhang taong yung box. Stay lang natin dyan, tapos tap uli natin yung split. Kapag goods na, stay pa rin tayo dyan. Balik uli tayo sa mask. Then, piliin uli natin yung rectangle. Then, stay pa rin tayo dyan. Lagyan natin keyframe o diamond dyan. Ibabalik naman natin yung box dyan. Baga sasakluban na naman yung mukhang taong yan. Parang halos same process lang yan tulad ng una natin ginawa. Pinagkaiba niyan, pabaliktad, pababa naman. Hanggang sa mawala na yung mukhang tao. Kapag goods na, check natin kung anong kinalabasan niyan. Play lang natin, mga lods. Kapag all goods na, ready to export na natin. Shoutout nga pala sa mga nag-comment at nag-react sa reels kong iyan. Big shoutout nga pala kay Ma'am Nelia Malilin, Barangay Laguido. Salamat sa patala. Ganun din sa mga nag-react at nag-comment dito. Maraming salamat sa inyong suporta.